Sa aking pagmumukha?
Aking pagmumukha. Sa mga pumunta po sa Zambales kanina.
Sa... Ba't nanginginig yung boses mo? Naiiyak ka na ba, babe? Okay lang yan. Ganun ka ba ka-touched?
Ba't mo dinidictate yung emotions ko? <laughs> Napaiyak ako bigla.
Naiiyak ka ba, babe?
<laughs> Yung saya-saya ko. Tapos bilang sabi mo, umiyak ako.
Biglang umiyak.
<laughs> See you daw sa 29!
Wala ah.
Yes, FIBA!
Ano meron sa 29?
Mag-basketball.
Sino?
Tayo.
Meron si AJ video na ulit.
<laughs>
<laughs> Joke lang, guys. Kung gusto niyo magka-volleyball, ay kung magka-basketball video siya, P-pop Sport Fest muna.
Video na naman. Oh, ano ko, basketball, bakit ba?
Oh. Baka pag yan si AJ naka 3 points.
Laro na tayo.
Wanna say
Hi, Alpha Bless! Hi, Ate Jen!
Is that Jen?
Alam mo, ganito na lang yung buhok ko next comeback.
Ano?
Hindi pantay.
Pwede naman. Why not?
<laughs>
Yung buhok ko nga sa bang hindi pantay yung tayo.
Sama ako sa 29. Punta kayo guys sa 29.
Anong meron sa 29?
FIBA! Yes.
Saan yan gaganapin?
Sa Uptown, Funk You Up. <laughs> Uptown Funk Uptown BGC, guys.
<gasps> BGC. Anong oras magsisimula?
2 p.m.
Kasama ang?
<laughs> Ben and Ben and All Stars. 3 p.m. daw tayo.
Yung start kasi nung ano?
<laughs> Nung event kasi.
Yung event kasi, guys.
Guys, punta tayo sa 29.
Yung start ng event.
Free, ano yun? Free shipping.
Free shipping!
<laughs>
<laughs> Ano?
Free shipping. Free entrance.
Free shipping.
So, mga bullets, nice namin kayo makita lahat.
Tara na!
Sana makadalo kayo.
At pag kayo ay nakadalo, tayo lahat ay magwawagi.
Tama. Siyang tunay. <laughs>
Maria Clara, iba na natin ito.
Cheer up mo ako, Alfea. Di ako okay right now. Oh.
Cheer up, baby, cheer up, baby.
CR muna ako.
Nakakamiss nung May 6, unang kita ko po sa inyo yun. Ooh.
Miss na rin po kayo ni May 6.
<laughs> Diyos ko. Ipagpaalam na naman ako ni Ate Brie. <laughs> Tama. Kung naghahanap kayo ng gusto nyong maging parent consent, <laughs> si Ate Brielle.
Adult na siya.
Adult na siya. Adult and kicking.
Ay!
Hola, soy Dora.
Ngunit, ang ate ko ay wala bukas sapagkat siya ay lalaban sa UAAP.
Siya ay sasabak.
Siya ay sasabak sa UAAP.
Yes. As.
Tagasayaw. Tagapagsayaw.
Oh.
Ah.
Siya ay,
Ano?
wait lang, hirap ng tagalin ito.
Saan to pinost?
Sa Twitter.
Okay.
Siya ay Ilonggo lang alam ko eh, sasaot. Magsaot man. Magsaot man siya.
Ano yun?
Sasayaw siya.
Ah. Oh, the dance, dance, dance with my dance, dance, dance.
Okay, ngayon malalaman niyo na ang aking tunay na buhok.
Siyang tunay.
May papasok sa aming silid. Hi, Miss Ina.
May gusto pumasok sa aming silid-aklatan.
Wala pa kami nabibili. Kunin ko lang.
Ang alien. Ang iyong kagamitan.
Ang iyong mga kagamitan.
Live kami.
Hello, TikTok.
Nandito si Miss Ina.
Ang aming handler.
Buti na lang.
Agabe! <laughs>
Siya ang tagapagpangalaga ng...
Later. Later.
Bye-bye!
Bye!
Bye! Saan kayo?
Kung ano open na fast food.
Okay, chat na lang.
Dahil kami ay nagugutom at kumakalabo. Kumakalabo.
Kumakalabog, kumakalog.
Kumakalog ng aming mga kalamnan.
Kumakalog. Kumakalog. Kalamnan. Kumakalog. Kumukulog.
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 Kulog is kulog.
Kaya nga, grrr.
Yun ba yung tunog ng kulog? Grrr.
Hindi, pero ano kasi, <laughs> grrr.
<laughs> Kumakalam! Tama!
Kumakalam!
Siyang tunay!
Tama ka dyan.
Siyang tunay!
Siyang tunay! Sino yan? Sino yan? Sino yan?
<laughs> Bizarre! Bizarre.
Siyang tunay, bizarre!
<sighs> Ang galing niyo po kanina. Maraming salamat!
Salamat ng marami. Ah. Binaliktad lang eh.
Diyos ko, ito yung buhok ko. Any specific tips, ante, for dancing while singing? Yes, Kuya Luis?
Wala, anong ginagawa niyo?
Nagla-live.
Ay, hi to your life.
Yes. Ha? <laughs>
Anong Tagalog ng live? Nagngangayon? <laughs> Ano nga?
Di, live.
Oh.
Nagbubuhay. Live. Buhay.
<laughs> Okay.
<laughs> Aray!
Hindi ko yun sadya, medyo.
Ay, meron dito. Ano? Anong tips daw dancing while singing? Ano, practice makes perfect. Makes you perfect. But there's no perfect. So don't practice.
<laughs> Tulog na lang tayo.
<laughs> Ano guys,
Nakatulong sa akin yung tumatakbo habang kumakanta. Kumakanta habang tumatakbo.
nung nag-training kami, ay nung pre-debut, isa sa mga training namin ay yung treadmill sa aming office.
Tumatakbo habang kumakanta. Tama.
Nagtumatakbo kami habang kumakanta ng buong kanta.
Tapos hindi lang yun isang set. Maraming set po iyon.
Kasabot ko Bisaya. Ngunit gamay lang ako alaman.
<laughs> Ang taray.
Ay, Tara yarn. Gihugog. <laughs> Gihugog. Higugog. Gihugog mata ka. Gihugog makat. Gigu. I love you.
<laughs> Ah.
Gihugog. Ika'y aking minamahal.
Mahal. Ikaw ang aking mahal.
Aking mahal. Ngunit Alfea, bakit ka tumatangis kanina?
Oh. <laughs> Actually, yung <clears throat> kasi ganito yan, guys. Charet. Kasi ganito yan, guys. Charet. Hindi. Pawis lang talaga yun kasi mainit kanina sa stage.
Sobrang, sobrang init sa stage, guys.
Kasi mainit na nga sa Philippines, tas ang init pa ng ilaw, tas sobrang pinapawisan ako. Yung pawis ko, tumutulong na siya sa mata ko. Tapos as in, nasa mata ko na siya, tapos tumitingin ako kay AJ dun sa ibang part sa babalik. Eh, babalik sad song, di ba? So sabi ko kay AJ,
After na babalik, di ba?
ganun ako.
After na babalik na may 2002.
Oo.
Eh, si Bea kakanta na. Nakita ko siya, gumaganto siya. Ano yung part mo? Ano yung part mo?
Ayun, we were only 11.
Oh. We were only 11. <laughs>
<laughs> Kailangan masaya sa 2002 eh. Talikod muna ako, wait lang. Ang hapdi kasi ng ano, pawis sa mata, hindi ako natutuwa.
True. Ano po province mo? Iloilo.
Quezon City po. Quezon City.
Ako ay Ilongga. Hindi ako Ilongga, guys. My mom. Pero I know a little bit. Okay, ayan ang aking buhok. Kailan punta ng Laguna? Sa May? What May? Anong April? April? May.
April?
May 6 pala.
<laughs>
Guys, May 6, kami ay nasa Laguna para sa isang pista. Zodiac sign. Zodiac daw.
Ang zodiac sign ko po ay walaan niya. Ah, wala na. Virgo.
Ako, hulaan nyo.
<laughs> Ayan, wala niyo yung kanya.
Hulaan nyo yung zodiac ko.
Basta Ilongga guapa. Tama. May nakatama! Siyang tunay. Ikay ay hindi nagkakamali sa iyong hula. Ito po ang Zodiac sign ko.
Yay!
<laughs> Kainis ka.
Thank you so much kanina sa Twitter, guys.
Leo, tama.
Nag-ano tayo? Trend
Wow!
number 10.
Trending! Wow!
G22 on BBC.
Amazing. Isa po akong Leo. Leo Rar.
Rar!
I'm a fire sign.
Rar, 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 rar.
Ayan. O, next. Makeup na next. So, itatali ko muna to. Tanggalin ko na yung aking kolorete sa aking mukha. Dilig ngayon?
Naririnig niyo ba, guys? Baka mamaya mukha kaming ewan dito.
<laughs> Wala tayong timang dito na naggag.
Sumasayaw kami. Mukha kaming tibang na sumasayaw.
Noo reveal. Ilang beses na na-reveal yung noo ko.
Ah. Na-reveal na yan, B.
Tama na. Char!
Ha? Na-reveal yan sa TikTok ko, guys.
Wala daw music! Hindi nila naririnig yung tambol.
Alam, mukha kaming ewan. Okay lang yan, sanay na kami.
Kasi nga naman tayo, sanay naman tayong...
Sanay naman ako niloloko.
<gasps> Ay! Di ba sabi mo nun sa akin na?
Cheres! Sa akin na ako yung panalangin.
Ngayon, tatanggalin ko na ang aking kolorete sa mukha. Naririnig naman daw, mahina lang. Pero naman talaga eh. Naririnig nga tayo, pero hindi nila tayo pinapakinggan. <gasps> Oh! Deep! Go deep, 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 deep.
Akala ko going deep, deep, deep lang.
<laughs>
<laughs>
Ay,
Kinakailangan ko ng maligo.
kayo maligo na.
Tinatamad pa ako tumayo.
Saan po kayo sa Laguna sa May 6?
Kung saan man may piyesta sa Laguna.
<laughs> Basta guys, ano kami? Kailan balik sa Davao? Hindi po ako magsasawang ulit-ulitin to, pero sabihan niyo po ang inyong mga mayor, mga alkalde, mga vice-mayor, mga congressman sa inyong mga lugar upang kami maimbitahan sa mga pista, sa mga kaganapan. Diba? Magpapa-fiesta ako sa barangay namin. Dadayo po ba kayo? Yan. Opo. Kung kayo iimbitahan nyo kami,
Ay.
imbitahan nyo kami, pupunta kami.
Ayan. Fuck. Ngayon, ang tatanggalin ko na ay ang aking mata. <laughs> Tinanggal yung mata talaga. Fairness dito sa... Fairness kay mama. <laughs> Fairness kay mama. Ang ganda ng mga binibili.
Be fresh na. Kay mama din eh, in fairness.
Di ba?
We love you, our mothers.
Our mothers, you're the best. Yes, the best. Alam mo yun? Yes, the best.
<laughs> Yes, the best!
<laughs>
Yes, the best! Bababa ka pa, no?
Saan?
Sa baba.
Ano gagawin? Wi-Fi.
Oo.
Mm.
Okay. Naligo na ako. Dumilim man ang paligid, ay didilim din ang ko sa iyo.
Ayan. Ah! Who are you? Ang dilim din yung paningin ko sa'yo.
<laughs> Tapos nananapak na mamaya.
Oh my God, who are you?
Sino yan?
Tinan mo ako. Kaiba na yung mukha ng left side. Sa right side ko. Okay. Kailan kayo pupunta ng GenSan? Di rin po na... Alam ko, may mga nag-iimbita sa amin. I-flood nyo lang po ang inyong mga mayor.
7-Eleven na lang daw bukas.
Ah? Talaga ako ngayon. Sabay na lang tayo. Sama na tayo sa kanila. Cebu! Imbitahan sa graduation ko ganun. Ha? <laughs> Gusto mo ba isabit ko sa iyo ang inyong toga? Hindi, ako na pala gaganon. Bicol? Alam nyo guys, pangarap namin na ikutin ng buong mundo, di pa mundo, buong Pilipinas para mapalaganap natin ang musikang Pilipino sa kapwa Pilipino.
Ang G22.
At ang G22, ang aming musika.
Okay.
Ganon. Oh my God. Who are you? No reveal.
Aking mukha sa'yo naliligaw.
Pag nakikita ko na.
Sabihin mo kay Miss Ina, bongga.
Ha?
Ha?
Ano?
Sabihin mo kay Miss Ina, ano, go.
Kaya nga eh. Hindi pa siya nagre-reply.
Anong pangalan ng fan nyo? Bullets! Panabay naman ni man mo.
Eh,
When po ang visit nyo sa Earth? Ay! Ngayon po ay nasa Mars kami. Hindi po namin sure.
hindi namin alam kung kailan yung flight namin pa Earth eh. Pero, stay tuned sa Jupiter.
Mars, Saturn, Earth. At sa mga ibang galaxies, kahit maraming itatravel namin ay light years, okay lang.
Jupiter Station.
Para sa mga bullet.
Basta mapuntahan lang namin kayong mga alien kayo.
True. Kailangan natin mapalaganap ang P-pop sa universe, sa mga alien. Go lang! Huwag kayo mag-alala mga binibini, kami ay makikipagtalakayan sa aming alkalde, maparito kayo. Tama. Maraming salamat po sa inyong tugon. Sinabunutan. Bago ang lahat, guys, makikita sana namin kayo sa May, ay, sa 29. Who's your bias in N, ha? Palagi ko siyang dala-dala. Wait lang. Papakita ko sa iyo. Sandali lamang.
Anong sabi?
Ha?
Anong sabi?
Bias ko sa N hyphen.
Hindi, sa Telegram.
<laughs> Di ko makita. Wait. Di ko makita. Wait. G, G, G.
Ano?
Ay, si ano to eh. Ay, hindi ko dala. Oh, hindi ko dala si, ano, si Jay. Si Jay, guys. Ang dala ko ngayon si Mingyu. Ay, Mingyu. Oh my God, nagkakasala ako. Kasi naman eh, yung comeback nila eh. Mingyu naman kasi. Dala ko si D8, guys. Si Minghao. Pasensya, pasensya. Skincare, sige. Pakita ko sa inyo ang aking skincare. Pero hindi ko dala yung mga iba kong kagamitan. Ang aking bangs. Ano kaya ang bangs sa dating wika? Bangs. Bang. Putok. Ang aking <laughs> putok.
Buhok na putok. I was J-bias but then he ruined my bias. Oh my God, nung pumunta ako sa NHA, sa Manifesto, my gosh, J-bias ako, naging OT7 ako, guys. Si Jake, grabe. Grabe si Jake. Grabe talaga. Lalo, nung ano pa lang, ang tawag dito. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Pakaldagin mo bangs mo. Paano yun? Kayo ay nagpapagawa ng mga imposible. Hindi ako mahikero. Anong PC mo lagi dala? Ito. Wait. Sandali lamang at ako'y papakita sa inyo. Susi ko kasi siya. Hindi ko dala yung susi ko. Dala ko ngayon si Eunwoo. Si Eunwoo, guys. Eunwoo. Eunwoo. Thank you, Kuya Paul, for my Eunwoo PC. How? Ming hao. Ay, share ko lang naman. Pinapahawatin ko. Grabe, 12:22 na pala. Dumadaldal pa rin ako. Ano ang sukat ng iyong bangs? Di ko alam. Sino bias mo sa SVT? Minghao, Mingyu. Mahirap, guys eh. Minghao, Mingyu, so. Minghao, Mingyu. Minghao, Mingyu. Seokmin. Hello, what if bigyan po kita JPC sa Sabo? Oh!
Naririnig mo?
Ang alin?
Naririnig. Hindi na.
Ano meron? Ba't di pa kayo natutulog? Dahil kami ay nagugutom.
Kailangan muna namin kumain.
Hindi kami makakatulog at hindi kami lumalamon. Yan ang pinagkakasunduan namin ni Alfea.
<laughs> Importante sa amin ang lamon.
Yun talaga yung number one bonding namin ni AJ.
Lamon! Tapos pagsisisihan namin.
Tapos maghahanap kami ng masarap na resto, ganun.
Tapos after nun, pagsisisihan namin.
Oo.
<laughs> Bakit tayo kumain?
Ang dami natin nakain. Yung pera!
Yung pera namin. Naubusan kami ng pera dahil sa pagkain. Uy, tara na daw! Hindi nga ako nakapunta kay Fum eh. Sa mga nakapunta kay Fum, pasabi na lang na mahal na mahal ko siya. Char! Bye guys! Nandiyan ang aming sundo upang kumain na kami.
Paalam.
Paalam sa inyong lahat. Maraming salamat sa pagdalo sa aking buhay. So, see you guys. See you sa 29 at May 6.
Bye.
Bye-bye.
Te, buhay.